Hello guys! Welcome to my channel, ate Neng Vlog. Papalaban na naman sa lakad si Ate Neng. Pupunta na naman tayo ng main church. Meron kaming women's conference. So, talagang dito ang babaan, malayo. Kaya, <clears throat> lakad-lakad na naman. Mapapalaban na naman sa lakad. Ay, di ba? Ka-exercise kaso hindi ako nakapagdala ng payong. Tsaka tanghali na. 9 na. Late na naman ako. Yan. Doon pa ako sa kabila. Ay, nako. Yan, SM Annex na ito, guys. Napakainit. Wala tayong dalang payong. Nung kami kasi ng anak ko, maaga pa yun. 7 AM pa lang yun, kaya ano, malilim pa. Ngayon, sobrang init na. Lalo na sa panahon ngayon. Napakainit talaga ng panahon. Summer na summer na ang dating. So yun guys, lalakad tayo dito sa pasilyo ng SM Annex. Nabibilad tayo. Pero ang pupuntahan ko doon pa sa tawid. Kailangan ko pang tumawid sa aming main church. Ay nako. Tiyaga-tiyaga talaga tayo. No choice. No choice. Lakad-lakad. Pero pwede na ba akong umakyat dyan? Pwede na ba? Ah, close pa. Close pa si Annex. So, kailangan natin sa baba. Ay. So, pero ngayon, hindi na siguro ako lalakad ng katulad nung ano, inabot kami ng 15 minutes ng anak ko kasi medyo kabisado ko na yung daanan. Tsaka, binubuksan na yung flyover dyan sa main SM North. Yan, yung overpass na yan. Bukas na, hindi na kami iikot.
Didiretso na. Mag-isa lang ako guys, naglalakad. Kaya ayun. Lakad-lakad. Ay, pagod ako. Magalaw ba ang ating camera habang ako'y naglalakad? Doon lang ako pupunta. Main church ng Word Above Family Church. Diyan. So, tatawid pa ako dyan. Kailangan ko pa tumawid. So, dito bukas na. Entrance. Pwede na siguro ako dito dadaan. Akyat para medyo para hindi na ako mapagod. Akyat na ako dito guys. Isang akyatan na lang. Yan. Tsaka malamig.
Sarado pa po ma'am, 10 pa po yung tagusan Starbucks.
Bukas. Ay. Wala pa rin. Malamig-lamig sana. Sarado pa pala. Dito na lang. Hello. Tiyaga talaga tayo dito. Maganda kasi dapat sa taas dadaan ka kasi medyo malamig. Hindi ka papawisan. Dito tayo sa ilalim dadaan. Tiyaga, tiyaga. Dapat dyan tayo tatagos sa taas. Sarado pa pala ganun. Diretso. So dito tayo sa ilalim dadaan guys. Kasi 10 pa magbubukas doon. Ay, ano ba yan? My best. Hala. Saan na ba tayo? Iikot pa. Ay, hinihingal na ako guys. So, dito sa ilalim guys ng mga bus terminal. Pero akyat tayo dyan sa may elevator dyan. At tatagos na doon. So medyo malapit-lapit lang. Saan ba kami dumaan? Ayun, dito. EDSA. Busway. Busway platform.
Sarado pa. Bukas na. Dito. Aray ko. Hala. Tama ba yung dinadaanan ko? Kasi sa busway ako dumadaan. Tama ba ito? Okay. Ah, okay. Tama pala yung dinadaanan ko, guys. Kasi medyo malapit-lapit kaysa nung nakaraan na dumaan kami. Nag-ikot-ikot pa kami ng anak ko. Pero nahihingal si Ate Neng. Sobrang hingal. O, diba? Tsaka dito, pwede na tayong bumaba dito. Hindi na tayo iikot doon. Nakaraan umiikot pa kami doon eh. So dito may babaan na. Okay. Very good. Ay, maiksi na lang ang lakad ko. So meron lang ta 8 minutes instead of 15 minutes na iniikot ko nung nakaraan. So ayan guys, konting lakad na lang. Ayun na yung church. So, thank you sa lahat. Nakapag-exercise si Ate Neng. Nakapaglakad ng almost 10 minutes. So, ba? Doon ako nang hangal, hangal, hangal. To the, yan.
So, bye-bye na. Salamat sa lahat ng nanonood dyan. Sana nag-enjoy kayo sa konting sa video natin na wala <laughs> kwenta-kwenta. Naglalakad mag-isa sa mainit na araw. Yan, napakainit ng araw, oh, di ba? So, ito na po ako. Hanggang dito na po ako. Papasok na ako dyan sa Word of Hope Family Church.